IFM Foreign News.
Lumabas sa isang pag-aaral na ang mamamayan sa Pilipinas ang nangunguna sa pinakakulang ang tulog sa buong Asya.
Batay sa 2023 study of consumer research and data analytics company Milieu Insight, 56% sa mga Pilipino ang may mababa pa sa 7 oras kada araw ang tulog. Sinundan naman ito ng Thailand na may 49%, Indonesia na may 44%, Vietnam na may 43%, Singapore na may 42% at Myanmar na may 39%. Lumalabas din sa pag-aaral na pang-apat sa buong mundo ang Pilipinas na may pinakamaraming puyat. Sa pamamagitan din ng sleep tracking application, ang average lamang na tulog ng Pilipino ay 6 hours and 30 minutes per day. Kaugnay nito, inirerekomenda naman ng Harvard Medical School ang 7 oras na tulog para sa bawat tao sa anumang edad upang maiwasan ang mataas na tsansa ng pagkakaroon ng mga sakit tulad ng diabetes, stroke, sakit sa puso at mga problema sa kalusugan ng isip tulad ng depresyon at pagkabalisa.
Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Andy Lim. Idol!